Ang aming pang-ulam, luluto. Pritong galunggong, munggo, isasahugan po natin ng hipon. At ito po ang kanyang ingredients: kamatis, sibuyas, bawang, mamaya na po ang iba. Galunggonggong, galunggonggong, galunggong. Ang isdang nung unang panahon ay pangmasa, pangmahirap, ngayon ay para sa mga naghihirap. Ang galunggong, baw, dati ay pangulamin ng mga taong katulad namin pangkaraniwang mahirap lang. Ngayon ay kailangan mong mag-ipon muna bago makabili ng galunggong. Finish. Gigisahin na po ang hipon. Sa English po ay pasayan. Na po ay bawang. Sunod po ay sibuyas. Kasunod na po ang kamatis. Okay. Mamaya po naman ay hipon. Wow, bango. Ito na po ang ating halo-halo. Hipon po. Huli ko sa pangilaw, pangsisima ng hipon. Yan po. Namumula-mula na. Pimenta, pipermenta, pipermenta.
Plus, toyo. Yan po, namumula na ang mga hipon. Ang bango-bango. Sa tingin pa lang, ulam na. Yan po, nagmunggo, nagkukulo na. Yan na po ang munggo, inihalo na ang munggo. Munggo, munggo.
Oo nga pala.
Nagtutong na. Hipon na minungguhan. Wow, sarap. With sabaw. Wow. Yan po ang, ito po ang ating master chef. Hipon na minungguhan. Quality. Mamaya po iulam na yan. Ayos na po yan. Bye-bye na po. Bye, bye, bye. Ganyan po lang masarap na luto ng hipon. Marami pong klaseng luto ang hipon. Lalagyan pa po yan ng sutanghon. Sutanghon. Sutanghon, sutanghon. Yan po ng sutanghon. Ginugunting-gunting at nang hindi mahaba para putol-putol. Wow. Ayos na. Kain na na.